Evening sa aton nga pagpangalagad, one of makonsider naton very vocal, no? Kung siya ang masami nga naghambal, very vocal and naghambal gid sang realidad kag experience nila. We have Ma'am Grace Abellar, ang karon tagpamuno sang ACT Negros kag sa Teachers Federation, mga ka-aksyon, isa man sa mga opisyal. Ma'am Grace, how are you? Maayong gabi.
Maayong gabi, Action. Maayong gabi. Sa mga tagpalamati ng Action Radio, no? So far, nagkadto pa ko kagina sa eskwelahan since ako ang brigada coordinator sa among eskwelahan, no?
<laughs>
So, nag-check ta to kung how ready the school is for the opening sa mga teachers man.
Te, kumusta to? Pag-check mo, okay naman?
Ang so far, ti ang teacher, yes, sir, hindi na siya pwede magsulod sa classroom yung hindi ready iya classroom. Ilabi na gid sa first day of classes. So, amo na nga iya responsibilidad, whether may support kami sa mga parents, sa community, or sa mga LGU, amon gid na obligasyon nga panamion ang amon eskwelahan, himuson kag tinluan namon.
Okay. Pero mas maayo gid, ano, kung may ara sang kuan, sang pakigbahin, especially sa aton nga mga stakeholder, para mas mahapos kag hindi mabudlayan si teacher.
Yes, Sir Art. So, gina, ano na naton, ang mga stakeholders naton, mga hero na sa, ano, sa aton nga Brigada Eskwela. Kada eskwelahan, may ara na sila, kag wala ni sila ga-fail. Ang mga parents man naton, nagbulig man, panhinlo, pananom sa mga bulak, pag-beautify sang ground naton. Especially man, ano naton, acknowledge naton ang mga local government naton sa aton barangay officials, no? Nga may nag-subsidize. Other, ibang mga barangay, may ara sila subsidy sa ila eskwelahan. And we'd like to, ano lang gid, ang, especially ang Barangay Mansilingan, may pito na siya bala ka schools nga ginatagaan gid na iya yearly gid na iya budget siya sa Barangay Mansilingan, 10,000 to the school during <clears throat> brigada.
Aha. So, kanami mag-amo na, no, nga ang barangay mismo may ara sang initiative kag nagapain gid para sa sini nga program sa mga eskwelahan naton.
Yes, Sir Art. Kabay pa tani, ang tanan nga barangay sa Barangay Bacolod, maka-allocate sina, no, sa amo sina. Not hindi man 10,000 kung hindi masarangan sa mga small barangay, pero at least ang part sila sang Brigada Eskwela, sang ila eskwelahan, kag dako na ina nga bulig para sa aton mga manunudlo, sa aton principal.
Yes. Ma'am, ti Lunes na Lunes na, antes ko kadtuan to ang main topic naton. Kumusta sa imo school daw? Way na sa nagatulo? Okay na gid <laughs> ang tanan pag umpisa sang klases palabuton nga Lunes?
So far, ya, may ara gid na nagatulo, no? Kay nagahulat kita sa action sang aton nga Department of Education nga may budget.
<laughs>
Kasi naga-apply kita na, Sir Art, mong for repair sang aton nga classroom. Actually, last year pa na nga ginaano naton. So, depende na siya sa budget nga ang priority sang aton nga local government, sang aton nga city, kay daw Matico City to ang nag-budget. Kag may ara man ang PAGCOR, bala daw may ara man na sila sa mga repairs, pero si, amo na ang pagwa sang budget, hindi na siya dali-dali guro, no? Or need lang gid siguro nga adlaw-adlaw naton follow up or what para dira. Pero in reality, ang classroom niya, ara gid na iyang tulo kay hindi pa may mga nag-hazard mapping kami sa amon nga school. Kadamo pa sa mga guba nga kisame, kag wala pa gid kisame nga mga rooms naton. So, isa na sa mga problema naton ang repair sa aton nga roof. Hindi lamang sa akon nga school, more likely, mostly sa aton mga schools, amo sina ang sitwasyon. Which hindi na ya makaya sang brigada ya nga ang parent ma-donate sang mga sin para iilis dira, which is very, ano na na iya sa too much na para sa parents naton, para sa mga stakeholders naton. Kay may ara kita government nga gina-applyan sina nga kung nakapasa ka na sang program of works mo, ay isa lang yung salang-alang naton nga basi kung matiga, ano gani na, mahatag na ang budget, ang mga sin mo to nga ginpamutang, pakason gid to kay sa program of works mo, ang specific area ara dira. Ti kanugon lang ba sang resources, so, hoping mangin madasig-dasig man ang aksyon sa aton nga department kag sang mga sang local government naton sa pagtamod sina sa mga repair sa mga eskwelahan naton, especially diri sa Bacolod.
Yes. Now, kabay pa, no, bisan may mga kakulangan, pero madayon gini ang opening of classes by Monday. Ma'am, kadto kita sa main issue ta tonight. Nanong paglantaw mo sini sa tukuron nga task force, and if given a chance nga may ara man sang personal nga pagpadulong diri ang task force to have a consultation or a consultative meeting kag matagan ka chance nga magplastar sa ila, ano nga mga workload kag ano nga scheme ang pamatyag nimo nga dapat ligwaton to ease man sang trabaho sa mga teachers?
Ang sa nagligad, issue gina permi sa teacher, gaaway gina permi ang teacher kag principal. Sa 6 hours nga work, contact time with the children, amo na siyang teaching load. Kag ang 8 hours nga gina-require sa aton nga civil service, sa aton nga as requirement sa civil service nga 8 hours ang aton nga pagtener sa trabaho. So, si teacher gareklamo nga tapos na kami sa 6 hours nga ari pa di kami gapon sa eskwelahan, nagakahaponan na, nga hindi na lang napaghatag sa amon. So, to make the story short, at last, sa sini nga tuig, Natalupangdan ina nga daw gingiit nila tungod man na sang mga queries sa mga union naton bala, Sir Art, sang nga mag ano sila nga ipatuman ang civil service nga nagahambal nga ang 6 hours para contact time ni teachers, kay ang 2 hours nagadepende na kung diin niya na nga spend sa paghimo sang iya nga lesson plan, sa mga learning materials niya nga iya itudlo pagkadason nga adlaw. Kasi at least ngayo kay nabutang na sa memo sa DepEd 005 mo sina galing kay it comes ang matatag curriculum nga instead sang 40 minutes nga subject, gin 45 minutes tanan nga subject. And they are requiring nga 360 gid dapat. Ang 6 hours gid dapat i-apply ni teacher, which is very, ano siya sa mga teachers, no? Kay labi na gid sa small school. Si akon, ang ano ko ya, 6 times 45 lang. Hindi ko ya kalab-ot ya 360. Si anhon ko na. Yang pamangkot da, nagsiling sila underload, which is sa civil service naton, there's no such thing underload nga na-define si civil service on that. Kay kung magsiling kang may underload, may specific siya tani nga number of hours nga para ma-define niya, ay si teacher underload ni. Kay may ginbutang to sila nga kung 250 something daw underload ka. Correct me I'm wrong, ha. Pero wala na siya na-specify sa civil service. Si DepEd na siya ang naga-determine sina.
Okay.
Pero ang hambal lang ni civil service, maximum of 360 workload sa mga bata, sa mga teachers, ang contact time sa mga teachers. So, dira na nabutang ang remedial, reading, ang sobra da sa 45 minutes of eight subjects. Because sa big school, yes, Sir Art, pwede na siya ya na maka eight subjects. Pero kapoy na na sa teacher ang amo sina. <laughs> Kasi damo-damo kami sang ancillary, which is ay may gina-identify lang silang ancillary aside sa mga administrative tasks or ancillary.
Gani man.
Kaya wala gid ancillary si teachers nga have to do it, which is isa lang ang ginakilala nga ancillary that they allotted 60 minutes for that. Ako, may five ko ancillary, 60 minutes ang gin-allot sa akon. Si ano na lang na. Pero ang nami subong, kay gina-identify nila nga may overtime pay si teacher, which na pwede siya ma-cash.
Okay. Kay ina, kung mag-overtime abing trabaho mo, may ara man na, Ma'am Grace, no, nga batunon kamo na nga overtime pay?
Yes, may overtime pay na nga in cash, which is quarterly ang pagsuma sina.
Okay.
Pero may gin-identify to sila kung paano ma-consider na nag-overtime si teacher sa iya nga nga obra, nga over than 360. For example, may mag-absent nga teacher, i-relieve siya sa isa ka teacher, that would be charged overtime sa isa ka teacher.
Okay, okay.
So, daw may amo na sa. So, ang mga ano lang, for example, nag-overtime ka sa reading remedial mo or something, may reading activities kamo dira nga need gid nga na-identify sang principal, kag gin-recommend sang principal. So, daw amo na siya ang ma-consider nga overtime nga which is ma-receive ni teacher ang iyang payment after a quarter. The quarterly ang sumahay sang overtime load ni teacher. Overtime pay.
So sina nga sitwasyon, ga-expect kamo nga hopefully makalab-ot sa task force ina nga mga concern ninyo?
Ang so far, sir, ara naman gid sina, no? Ang ara na gina siya, na-apply na na siya sa DepEd Order 005 na orient na na. Ang sa task force naman is to review the RPMS or the individual performance rating sa mga teachers. May amo na siya nga ginpa-suspend ni President Bongbong Marcos, kay may nakita siya nga mga redundant, sulit-sulit, double nga mga ano sina. The last time, ang Secretary General sang Alliance of Concerned Teachers ari diri sa ato, no, nagkadto diri. And we talk about that, sang sina nga review and regarding sa RPMS. Since si DBM, according sa ila nga dialogue, DBM will not require the IPCRF of teachers for the PBB.
Okay.
Oh, ang
Inang performance-based bonus, depende sa performance mong bonus, do mo na.
No, do amo na siya. So, hindi na siya ma-require. Actually, ang hambal ni DBM kuno, one page lang na iyang amon nga performance rating, evaluation, ginabaton. Hindi na damo-damo. Si teacher naman, si DepEd naman, nagkuha siya sa kay, gin-ano siya ni civil service nga mag-conduct sang individual performance rating ni teacher, which is damo-damo siya may gina-require kay teacher. Si DepEd na iya nag-design, which is wala man niya naghambal si civil service nga dapat maamo gini, amo gini. So, bali, iya na iya template ni DepEd nga which is amo nang ginareklamo sa mga teachers. Ang IPCRF is damo-damo i-prepare. Damo-damo nga MOVs.
Okay.
So, karon, ang matabo sina is because si IPCRF nga individual rating maka-affect sang ang office rating sang school, maapektuhan ang PBB. Wa mo na siya. So, ang budlay dira, kay hindi pwede <laughs> maka-failure, kay kung mag-failure ka, maapektuhan ang office rating. Kung maapektuhan ang office rating, maapektuhan ang pagbaton sa PBB. So, amo na siya sang una. Sang una, ha? So,
Alas 7:33 na, balikan naton si Ma'am Grace Abellar. Actually, ang ginadiskusyonan ta, amo ni siya noong parte sa gintukod nga task group. Ang individual gid gali, ang may concern gid sila, ang sa individual tasking, nga ginahimo kag basihan bala sang performance-based bonus. Now, actually, siling ni Ma'am Grace, ang civil service, way gid man niya gambal, amo ni dapat, amo gini ang compliance, amo gini dapat nga mga trabahuon, ang compliance nga dapat tapuson sang mga maestra. Suno sa kay Ma'am Grace, ini iya sang DepEd ini ginpagwa tanan, no, nga mga padugi. Ti, at lantawon ta eh, kung paagi sa sining review, kung mapahapos. Kay diri masami nga wala gaintindihanay ang maestra kag ang mga principal, kay ti siyempre ang principal mapatuman man lang na iya. Kung may mga order coming from the national office sang DepEd, ti tumanon man lang niya nila. Alangan na karon nga hindi sila patuman na kung niigo man sila, di ba? Now, ti kabay pa ma-review ina, no? Kay ang task force, hopefully mapamatian ini nga sahi sang concern para hindi man mabudlayan tudo ang mga maestra. Amo na kung kaisa siling gani sing iban, mga teachers bala ni, isa ni sila sang ginatag permi o kung isan ang ila trademark sini niya sa mga teachers, mga palautang. Hindi man tanan, ha, pero ang pagbalo, pagkilala bala sa ila, ti permi lang gapangutang. Ti amo na because actually ga-demand gani isang increase sa sweldo ang mga maestra. Ang mga maestra, kung lantawon na naton, kapin pa gid ang mga nagatrabaho sang husto. Para sa akon gani, ang mga nagasakripisyo gid ining nagataklad sa bukid. Dapat tani siguro may mga additional ni sila nga mga batunon nga sweldo mo. Kay ang sa bukid, amo ni sila masami ang nagaproblema. Kapin pa gid kon hina nga na ang sweldo nila, layo pa sa ginakadtuan nila nga mga schools, iban Biyernes pa lang sa aga, gapuli na na iya. Lunes ang aga mataklad, Biyernes ang udto, puli naman. Ti ang the rest sila, hindi na magklase eh. Ari si Ma'am Grace, nautod ang linya ta, Ma'am Grace. Sorry gid, nautod ang aton linya.
Oo, gani man, sir.
You were saying kay nautod kita kay ina, parte na to sa mga gina-discuss mo, ma'am?
Ay, sige, sir. Ang hambal ko kagina is, amo na, si DBM, nang according sa ila dialogue, hindi na siya magbase <clears throat> sa requirements ang PBB, hindi na siya mag-base sa IPCRF ni teacher. Bali, ang IPCRF ni teacher, makadto na lang gid siya kay civil service, nga mangin basihan ni civil service sa iya nga promotion, sa iya nga mga incentive sa mga salary increase siya, kag sa iya nga mga benefits nga makuha dira. Pero kanami man nga hindi na siya mangin rason nga kung kaisa, siyempre, kwarta na iya bala ang PBB mo. Though, hindi ko na nanamian gani nga daw gina-bribe bala ang teachers nga mag-obra sa ila performance, which is damo sa mga MOVs. Eh, may ara gid na iya nga kung ma-failure ka, hindi ka mag-failure. Kay mangkuton ka nga nag-failure ka, apektado imo rating, apektado ang office sang imo, ang rating sang office ninyo, apektado ang PBB. Which is hindi tani. Kay sa totoo lang, wala sang kwarta maka-compensate sa sakripisyo sang teacher sa eskwelahan.
Correct.
You cannot question the performance of the teacher unless provided ang tanan sa kay teacher. Kag nangin may failure pa si teacher, daw pwede na guro. Kung inang si teacher pa tanan mangita sang problema, sang solusyon sang problema sang eskwelahan, questionon mo pa. Oh, wala na ya, hindi na ya makita sa IPCRF ya nga si teacher nagapakaon sang bata.
Correct, correct.
Wala na ya nakita sa IPCRF nga ginaplitihan ni teacher ang iya nga estudyante. Wala na ya, kay puros na tanan academic. Di na karon, which is not fair kung mangin basihan sa sang performance bonus niya. So, pwede ang PBB, hindi na siya. Sa amo na siyang nami lang subong kay nakita naton through new DepEd Secretary Sonny Angara and si President BBM man, nag-try man nga i-reach out ini yung mga hinaing ni teacher. So, kabay pa nga sa amat-amat, hindi rin man sa gulpi, malab-ot naton ang aton nga handom, which is sa nagliligad, di ba, naka 1,000 lights kami salary increase, naka-gather kami sang pag-March 8 sang we demand for salary increase now. Hindi pa man namo natuman ang 50K, pero at least napamatian nga within this year, for four tranches, may ano kami, may salary increase na kami. Which gina-consider namon nga a success in our part. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you.
Okay.
Oo.
Yes. So, mas nami tuod ang amo na mo nga maplastar bala kag imahatag tuod kung anong nga mga benepisyo ang para sa teachers. Nga daw hindi bala tuod ma-bribe ang gwa niya kung pigaw performance, daw ka-unfair man nga wa kay imo iya batunon bala kag failure ka.
Dason ang ending gali nag-outstanding, outstanding. Sa una na per school na mo may outstanding. Dason ang ending, ang ikaduwa, ang ginkabilugan na nga department ang ano naman, ti ka-unfair man lang sa nag-outstanding, nga nagbira-bira obra man, in fairness man sa mga nagbira-bira obra nag-outstanding, dason parehas man lang gali gyapon ang performance Ang bonus nga makuha lately, no? Kay gin-departmentalize na ang paghatag sang PBB, ang rating. Amo na sina. So, kabay pa nga mas maayo na nga na-review na, ma-review nila for 3 months.
Okay.
Kag tani ma-simplify nila ang template, ang requirements for the rating ni teacher, sa evaluation sa, or assessment sang rating ni teacher.
Sige. Anyway, thank you gid, ma'am, sa time, ha. Kabalo gid ko kung may iban nga basulon nga nagahatag pa gid tiyempo, nga nagagamit sang tiyempo mo. Ako, isa na kay permi ko ga-interview sa imo.
<laughs> Sige, okay na subong kay nan-ad na ko, no? So, wala na ko sang kinauyatan nga estudyante gid. So, may ano ko, may vacant ko first period.
May tiyempo na Wow, maayo gid, maayo gid.
<laughs>
Timing gid sa program kung aga gali ba?
Yes, amo gid na sa Sir Art, no? Pero sa gihapon, ara lang kita kay Dako man ang kahigayunan sa amon, no, nga mabatian kami, ang amon nga tingog, ang amon nga sentiments, nga wala man kita yung nagakontra, kundi nagapangayo kita sa kainsaktuhan bala sa trabaho ni teacher nga hindi man magsala-sala si teacher.
Okay.
At least kung question na si teacher sa iya trabaho, kabalo siya sa nga ang ginapatrabaho sa iya, kay importante na nga trabaho. Kag I mean, nang necessary na, substantial na siya nga trabaho nga ginapatrabaho ni DepEd sa iya.
Kapin pa gid sa sweldo, tani, eh, kung mahatag na gid ang increase nga mayo, eh.
Well, so far, ti amo na gagacampaign kita sa aton mga mayor, sa aton mga congressman, nga ara dira sa Congress naton, no, nga i-ano naton, isuportaran naton ang salary increase proposal nga which hindi man lang na sa mga teachers, kundi pati man sa mga government employees naton, nga matuman na tani ang 33,000 sa mga government employees naton as entry level nila, kag 50,000 sa mga teachers.
Okay. Anyway, Ma'am Grace, thank you so much for the time gid nga gin-dedicate mo tonight diri sa Aksyon Radio Bacolod. Good luck sa inyo, kag God bless sa mga teachers all over the Philippines, all over the world nga may dako gid nga papel para sa pag-uswag sa kaalam kag edukasyon sa aton mga kabataan. No, salamat gid, ma'am, sa inyo, kag God bless.
Salamat gid, Action Art, sa kahigayunan ginhatag mo, kag salamat man sa Action Radio. God bless.
God bless. Ayos, no? Ti amo na.